Eh, hindi, maglilo nga ba?
Ayan o, nangunguha silang mangga. Kaso mo, paulan. <laughs>
Nakatundun nga. Kalo to yung bang na eh. Bang!
Daming puno ng mangga rito. Iba-iba.
Bang, kalo to yun.
Ito, pangunguha ng mangga. Ah, diba?
Yan, ubusin na natin yan nandito.
<laughs> Ang dami yan, ah.
Ito yung taga-video ko.
Mambot, agburas sa mambot.
<laughs>
Dito muna to.
Oo.
Sama makipol, makipopol mo ni
Mababasa.
Ito yung nagbunalatan.
At kasi umulan, no. Yan yung bahay nila, oh, abandon. Abandon yung bahay nila, abandon. Pupunuin namin yung sako na yun para may pang pamigay kami sa ano. Ayan. Uwi muna tayo. At umuulan. Ay, umuulan. Thank you, Lord. Umulan.